Magandang gabi sa lahat, mga kapwa kong kasari. Today is Monday and Hakot Day. <laughs> Hakot Day. Ito ay nagkakahalaga ng 5,100 mahigit. Asa mo resibo mo? So, 4 boxes lang mga kasari, no? Yung ating napamili. Ayun. Dahil madami nang kulang sa ating maliit na tindahan, so kailangan natin mamili. So, ito ay ibabahagi ko sa inyo, i-unboxing natin pagkatapos lamang ng aking intro. So, welcome back again to my YouTube channel. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung napapanood ang video ito, huwag kalimutan i-like and subscribe, then click the notification bell. Kaya mga kasari, yung ating cameraman, yung aking wife. Ayan. So once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vlogero ng Mandaue City. So dito mga kasari, sa maliit na box, ayan, ito ay mga dingdong lang, no, kasi fast moving yung mga dingdong sa atin. So ito ay aking ibabahagi sa inyo yung mga item natin, kung magkano yung bintahan sa ating mga items na napamili. So ito ay 28 pesos na mga kasari. Yung ating dingdong is 28 pesos. Tapos yung maliit is 10 pesos. Ayan. Mga dingdong, kasi fast moving din talaga itong dingdong mga kasari. So meron tayong ilang piraso ba? Yung malaki natin na dingdong, 6 pieces, 7 pieces. Tapos yung maliit, 6 pieces lang mga kasari, no? Yan. Fast moving items. Pang thumbnail. <laughs> Yan. 1, 2, 3. Tapos meron tayo dito ng Chuyo Choco. Ito ay pang 15 pesos mga kasari yung ating bintahan. Tapos ito, 4 pieces for 5 pesos. Pilita Milky Cubes. Tapos meron tayong dip-dip mga kasari. No? So 15 pesos yung ating bintahan dito sa dip-dip. Tapos may posporo na kasama dito. Yan, may cornstarch. So yun ang laman sa ating unang box. Tapos dito tayo sa pangalawa.
Ano na may kaya ako lang picture na niya. Ayan. So dito, meron tayong Efficascent, Aceite de Manzanilla, tapos may Olay na natural, tapos Johnson, tapos may gel, at saka Dove na shampoo. So ang ating Aceite de Manzanilla mga kasari is 20 pesos na yung ating bintahan. Dati is 18 pesos, so ngayon ay 20 pesos na, nagtaas na pala ito. Tapos ito ay 25 pesos yung isa. Tapos sa Olay, 22 pesos. Yan. Tapos yung ating gel is 3 pesos mga kasari. Yung ating shampoo is 6. Tapos meron tayo ditong Muriatic. Ito ay 30 pesos na mga kasari. Dati 28 lang pabintahan namin, ngayon 30 pesos na. So tatlong piraso lang yung aking kinuha. Ito ay maliliit na Muriatic lang. Tapos yung ating yan, bar. Tapos Champion. Yan. Tapos may Tide tayo dito mga kasari. No? Lapag ko lang. So yung ating mga bar, yung Champion Surf, Champion Speed, <laughs> 8 pesos mga kasari. Tapos ito, 38 na, no? 15, 15. 30. So 15 pesos ito mga kasari, yung isang putol sa Tide Bar. Tapos meron tayo dito Tender Love pala na wipes. Kasi may naghahanap din ng maliit na wipes, no? Bukod sa ating malaki na wipes, ay may naghahanap din ng maliit. Ito naman ay pang 25 pesos yung bintahan natin. 25. Tapos ito 5 piso yung Brownie Bites. Tapos yung ating mga Rexona is 10 pesos. Yan. Lahat ng Rexona 10 pesos. Tapos meron ako dito, ayan, bihon. Ito ay pang 25 pesos mga kasari. Yung isang ganito, 25, apat ito. Ayan. Tapos meron tayo ditong tawas na nasa tub or nasa cup. Yung malaki 13 pesos, yung maliit 10 pesos. Dalawang klase. Tapos ito ay yung ating Safeguard. Wala na tayong Safeguard sa display natin sa tindahan. Ito ay pang 23 yung isa mga kasari. 23 pesos yung isa. Ayan. Tapos yung Bioderm, ganun pa din, 20 pesos. Ayan. 20 pesos. Tapos yung ating Vitamilk is 35 pesos. Tapos yung ating Sting na plastic bottle is 25 pesos. Yung ating Dorin, 50 pesos. Meron tayo ditong stick o, mini stick o, 25 pesos mga kasari. 25 pesos. Tapos ito ay pang 60 pesos yung ating flavored beer. 60 pesos kasi yung bintahan nila mga kasari. So sinabayan ko lang. <laughs> Ang totoo sin, pwede pang ibenta ng 50 yan. Pero sabayan natin sila. Ito ay pang 25.
Tapos ito, 4, 5 piso. Ito ay 3, 5 piso mga kasari, yung maliliit na chichirya. Yan. So, ibalik ko lang. Pero hindi lahat para mapicturean natin. Tapos ito, sa pangatlong box. So, nandito yung dalawa yata to, tatlo. So, meron tayong nakuha doon sa ikalawang box at dito rin sa ikatlong box. At ito, yan, may nakuha tayo kanina. So, pang 3 pesos yung isa nito mga kasari, no? Tapos yung ating miswa, 3 pesos din ang isa. Yan. Tapos may posporo, 3 pesos. Tapos, ayan, meron tayong Ritz Choco. Ayan. Wala na talaga to sa ating display mga kasari, no? Wala na sa tindahan. Ayan, nagabihan ako doon sa Kulunid. Yan, tapos dito, Alchis, ito ay pang 15 pesos mga kasari yung bintahan. 15 pesos na. Ito, 15 pesos. Ayan. Ito pa yung isa na chuyo-chuyo na stick ko. Tapos meron tayo dito mga kanton. Yan. So meron ako ditong spicy na 25 pieces yata yun. Tapos yung mga ganito, yung pinakamabenta kasi mga kasari dito sa amin, yung mga kanton is yung spicy at hot and spicy. Tapos ito ay anim-anim lang, no? Tapos yung original, anim-anim lang din. Yung madami dito is yung lapag ko na siguro to. Yan. May quick chow tayo. Yung ating kanton mga kasari, lahat ng kanton, pansit kanton, 15 pesos yung bentahan. 15 pesos. Tapos yung ating mga Lucky Me na noodles is 12 pesos na. 12 pesos na yung ating Lucky Me. Lahat ng Lucky Me 12 pesos na. 12 ba, Mi? Ha? 11. 11 pesos lang pala mga kasari. Tapos ito ay 13 pesos yung labuyo. 13 pesos na to. Yung labuyo 13 pesos. Yung ating mga Lucky Me noodles is 11 pesos lang mga kasari. Tapos yung beef na labuyo is 12 pesos na 13. Ayan. Anim-anim lang yung ano mga kasari. Yung quick chow anim. Tapos yung homie, anim lang. Tapos yung ating Lucky Me chicken, <laughs> Lucky Me chicken is 12 pieces. Ano, 10 pieces, tapos 10 pieces. Tapos yung Lucky Me beef, 10 pieces din. Yan naman kasi ay mabenta rin, no? Mabenta, mabenta. So naubos na yung lagayan namin. Naubos na yung mga stock namin ng ganito mga kasari. Wala nang laman yung istante namin na pinaglalagyan ng mga pansit canton, pinaglalagyan ng noodles, wala na talagang laman. So kaya bumili ako kanina para sa ating mga items na wala na sa tindahan. Ayan. So, ito lahat mga kasari ay nagkakahalaga lamang ng 5,000 mahigit. Yun lang talaga yung dala kong pera, 5,000 lang. So, kahit paano ay madami-dami pa rin naman yung nakukuha natin sa 5,000.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
So ayun mga kasari, no, tayo ay magvo-voice over na. At ito nga, mayroon tayo dito nga Silver Swan soy sauce. So ang bintahan namin dati talaga dito mga idol is 10 pesos lang. So mula nung nagmahal siya, nagtaas ng presyo, so nagtaas din tayo. At hanggang sa ngayon ay umabot na tayo ng 13 pesos yung ating bintahan. Pero yung iba dito mga kasari is 14 to 15 yung bintahan nila sa ganyan mga kasari. Pero dito sa amin, so meron lang tayo ditong tinutubo na 2 piso mahigit. So kasi kung dito kami sa wholesaler malapit bibili mga kasari kapag naubusan kami ng Silver Swan soy sauce. So dito sa wholesaler dito malapit sa amin ay 10 pesos mahigit na siya mga lodik, mga idol, mga kasari. So ako'y nalilito na, no. Dahil nga medyo mataas yung kanilang presyo. So pag doon sa Colonid mga kasari ay 909 pesos lang doon sa Colonid. So kaya binibenta natin siya ng 13 pesos. At meron tayo dito, ito ay mga siguro mga 10 piraso lang yan mga kasari, no. At meron din tayo dito nga Silver Swan vinegar. So yung ating suka mga kasari na 200 ml is 10 pesos pa din yung ating bintahan. Dati 8 pesos lang yan. So nagtaas ng nagtaas. So kaya umabot na tayo ng 10 pesos. Tapos yung ating 100 ml na vinegar ay 8 pesos lang. Tapos yung ating Silver Swan soy sauce na 100 ml mga kasari is 10 pesos. So yung 200 ml is 13 pesos mga kasari. Ayan, tapos yung ating mga maliliit, yung nasa sachet na Silver Swan soy sauce at saka vinegar. So tig 3 pesos yung ating bintahan sa ating sari-sari store mga kasari. So ayan, at meron tayo ditong birch tree. Tapos yung ating birch tree mga kasari is 13 pesos na yung ating bintahan. Tapos yung ating mga tang orange, tang pineapple, tang dalandan, or ano pang klaseng tang yan. So ang bintahan namin is 22 pesos. Tapos yung ating Nestea mga kasari, so wala kasi akong Nestea dito. Yung ating Nestea, yung bintahan natin ay 23 pesos. Tapos yung ating Bear Brand Swak mga kasari is 13 pesos din yung ating bintahan sa ating maliit na tindahan. Tapos yung ating Cerelac na rice and soya, so 13 pesos din yan mga kasari, no? 9 pesos mahigit yung puhunan dyan. So kaya binibinta natin ng 13 pesos. So dito ko na napansin mga kasari na hindi na pala gumana yung aking mic kasi nga hindi na umiilaw. So kailangan ko pang i-charge yan mga kasari. So kaya nag voice over na muna tayo dito. Ayan, happy lang sa araw ng Monday mga kasari, no? Tayo ay nagpapasalamat dahil nakapamili na naman tayo sa Colonnade. At hindi nga muna tayo umorder sa grocery kasi nga matagal pa. So kailan pa dapat mag-deliver. So kaya konti na lang yung ating mga paninda. So kailangan na natin bumili. So araw ng Monday kaya may pahinga tayong isang araw. So kaya namili na ako mga kasari, no? So ako lang yung nang-go grocery. Yung aking asawa ay naiwan sa bahay. Yan. Tapos dito mga kasari, <laughs> nagtaka ako kasi 9 pieces lang yung creamy white. Akala ko na may naputol lang yung isa. Kaya pinatingnan ko yung resibo. Buti na lang yung nakalagay doon is 9 pieces din. Baka di rin chinik ni na cashier kanina, no? So akala ko hindi rin na check niya na 9 pieces lang pala. Buti <laughs> na lang at chinik niya. So 9 pieces lang talaga doon sa resibo. Ayan. So dito na tayo sa pang-apat na box mga kasari, no? Ayan. So maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa aking video sa araw na ito. So ang laman dito mga kasari is mga chichirya lang. Ayan, meron tayong AC. Tapos yung ating bintahan dyan mga kasari is 12 pesos. Tapos meron tayo ditong jelly na mamiso. So ang puhunan dyan mga kasari is 46 pesos. Tapos yung laman niyan is 100 pesos. So kaya binibinta natin ng mamiso lang mga kasari. Tapos yung ating Frutos, ayan, 4 na piso, 4 na piraso, 5 piso mga kasari. Lahat ng ating candy. Tapos meron tayo ditong maliliit na chicheria. Yan. Yung Alibaba ay marami. Tatlong pack yan mga kasari kasi mabintang mabinta. So ang bintahan natin dyan sa Happy, Alibaba at saka yung ibang mga chicheria na maliliit. So yan ay 3 piraso, 5 piso yung ating bintahan. Tapos yung ating Snowbird dyan mga kasari is 4 pieces for 5 pesos din. So binibinta natin yung mga chicheria na maliliit na 3 piraso, 5 piso. Kasi nga yung puhunan dyan mga kasari is almost 12 pesos na. So kaya kung ibibinta natin ng piso, so wala tayong tinutubo dyan mga kasari. Kaya binibinta natin ng 3 piraso, 5 piso mga kasari, no? Ayan. So meron din tayo ditong Super Crunch na nachos. Ayan mga kasari, ay 12 pesos din yan. So yun lang yung laman sa ating apat na box. At ito nga ay nagkakahalaga lamang ng 5,000 mahigit mga kasari para sa ating maliit na sari-sari store. So ayan, maraming salamat sa iyong pagsama sa aking pagva-vlog sa araw na ito. At ako'y nagpapasalamat talaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga sumusuporta sa aking mga video. So ganun lang mga kasari yung ating diskarte sa ating tindahan na kahit papano ay umiikot din kasi hindi naman na palagi na fiesta yung ating mga tindahan, no? So depende na lang siguro sa lokasyon, depende sa inyong mga pwesto mga kasari. Kasi dito sa amin ay kahit <laughs> papano nakaranas din tayo ng nagfiesta at nakaranas din tayo ng hindi nagpista sa mga araw ng ating pagtitinda sa araw-araw mga kasari. So ganito lang kadami lahat yung ating 5,000 mahigit mga kasari, no? Ganito na lang <laughs> pala kadami yung mga item na yan. So kahit papano ay nakuha pa din natin yung mga fast moving items. Kaya kung tayo ay mamimili, ito ay dagdag kaalaman na din mga kasari, no? Lalong lalo na sa mga baguhan na sumalpak sa pagsasari-sari store. Kung maliit lang yung ating ipapamili, ay kailangan natin yung mga fast moving items. Ayan, so kumuha lang tayo yung mga non-fast moving items, kumuha lang tayo ng isa, dalawa. So kahit papano ay meron kang display at meron kang maibigay kung sakali kung merong maghahanap ng mga items na yan.
So ayan, maraming salamat sa inyong lahat talaga sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you so much guys. At asahan nyo yung aking pagbabalik sa inyong mga bahay, no? At tayo lang talaga ay sobrang busy na halos hindi na makapag-vlog nga. So sana naintindihan nyo rin kung matagal man akong makabalik sa inyong mga bahay. So maraming salamat sa ating lahat at more sales, more success sa ating mga kapwa kasari. At kahit ikaw hindi kasari at napapanood ang bidyong ito, malay mo someday magbabalak ka rin na magkakaroon ng isang maliit na negosyo katulad ng pagsasari-sari store. So maraming salamat sa inyong lahat at di pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutan i-like, comment, share, and subscribe. Then click the notification bell para updated sa lahat ng ating mga video. Magandang gabi. Happy selling, more sales, more success, and may God bless us all.